Kay hindi nga ni ako.
Huy, galuto naman tayo ng ginisang gulay with tofu. Huy, ang O A. Tapos yan nga, pinirito ko na rin yan. Ating tofu. Tapos yan, naghiniwa ko yan ng ano, square lang yan. Tapos yan, hinanda lang nila mama yung mga toge dyan. Tapos yung gulay. Tapos yan, ikat nyo lang yan ng ano, bite size. <laughs> Ah, bite size. Tapos yan, meron din akong taba dyan ng baboy para pang ano, crispy. Tapos yan, kita nyo yung mga gulay kung gaano karami. Tapos yan, golden brown lang natin yung ating ano. Tapos yan, igisa lang natin yan. Tapos add tayo ng, ng oil. Tapos yan, maglagay na tayo ng mga bawang at kamatis para maluto agad yung gulay. Ganon. Yan, diba? Nang malasa. Tapos yan, wag nyo na, parang awa nyo na, wag nyo na lagyan ng ano yan, tubig kasi kusang ka tubig yan. Tapos lagyan lang natin yung mga pampalasa, asin, bitchin, magic sarap. Ay, go na yan. Tapos oyster sauce, oh sauce, I mean. Tapos yan, naglagay din ako dyan ng ating cornstarch, syempre. Uy, ang O A. Pampalapot or pampatik. Sure. Tapos yan, hinalo ko lang at nilagay ko nga. Tapos yan, haluin lang natin ng bongga yan. Tapos tikman lang natin yan. Oh baby, nga ka na. La, O A. Tapos ayan, nandiyan yung kapatid ko ang O A niyan. Tapos yan, naglagay din ako ng tofu for addings. For addings, joke lang dyan. Para talaga dyan yun. Tapos, oh baby, tikman mo na itong luto ko para sa'yo. Sure! Ang O A. Tapos yan, nilasahan ko nga. So, ano naman ako sa sarili ko, kinilig ako. Tapos yan, kain po tayo. Tingnan nyo naman po yung niluto ko. Napakasarap kasi ang sarap na nagluto. Char! Ang O A. Tapos yan, kain po tayo. Thank you for watching.